Ronda pa rin tayo mamaya. Alright. So, tingnan naman natin dito sa may aparador. Ayan. So, up. So, yo, what's up? Mga kasipag. So, dahil day off natin ngayon, maglilinis tayo ng kulungan ng kalapati natin. Alright. So, papakita ko sa inyo yung mga ating mga alagang kalapati. At talagang napakadumi na ng kanilang mga kulungan. Alright. So, papakita natin, siyempre. Para ma-update din kayo sa ating mga kalapati natin. Hoy! Sisilip mo dyan. Alright. So, ito yung may itlog natin, no? So, nakikita nyo naman yung kanilang mga dumi. Ayan. So, dahil day off natin ngayon, lilinisin natin itong mga to. Ayan. So, ito yung may itlog, oh. Ayan.
Paglipat mo, i ano ka na, malinis na.
So, may itlog na yan, guys. Ayan. Papakita ko lang sa inyo, tapos, lilinisin ko na yan. Ito ating mga inakay. Ayan. So, ang dumi, ang dumi, oh. Daming dumi. At makulimlim ang ating panahon ngayon, oh. So, magpaparonda pa rin tayo mamaya. Alright. So, tingnan naman natin dito sa may aparador. Ayan. So, up. Excited ka agad tong isa na to. Mamaya ka na lumipad. Umu- umuulan pa eh. Ayan. So, makulit to, makulit tong checkered na to, guys. Oh. Ayan. Oh. So, ang dumi na ng kanilang kulungan, guys. So, lilinisin natin yan, oh. Oh. So, saglit lang yan, guys. Isang kisap mata lang yan. Ayan. Oh. Oh, so, magpaparonda na tayo, syempre, kahit umambon. Oh, paano tayo makalinis yan? Diba? Oh, labas na kayo, labas! Shh! Labas! Shh! Shh! Yan. Mauna ata si Taiwan. Labas na, labas! Yung inakay natin, guys, oh, malakas na pumagaspas. Ayun, nauna na. Lumipad na sila, guys. Ayan na. Ayan na. Ayan na sila, oh. Siyempre, palabas na rin natin ito dalawa na to. Huwag ka naman ligaw dyan. Labas ka na. Siyempre, ito rin babae, no? Ayan, oh. Oh, ayan na, guys. Ayan. So, bale, ang naiwan na lang dito is yung inakay natin, no? Ayan. So, parang gusto na rin niya lumipad, oh. <laughs> Oh, hindi ko pa pwede lumipad. Ayan. So, kunin natin. Ayan. Oh, kakampay-kampay na siya, oh. Oh. Oh, oh, di ba butcher na agad? Butcher ka na, ah. Dito, dali, maglilinis tayo. Oh, ayan guys, ang dumi, oh. Ang dumi ng kulungan nila, oh. Oh. Oh, butcher na guys, oh. Oh. Oh.
Oh, diba? So, siyempre, ayaw pa nila umalis niyan. Kailangan pa yan tabugin eh. Mga pabebe itong mga to eh. So, paliparin na natin to. Oh, lipad na. Yun. Ayun na, nagrundahan na sila oh. Kailangan paabugin eh. Yun, lumipad na. Ayan, so ito na lang naiwan dito, no?
May tataw daw sa akin si Ate Agnes, ano,
Ito yung binili natin, no, na hindi pa butcher.
baka pagka nagali na daw sa buntis niya, ta, paano nagali, di mo, pagkakalog na
Ayan. So, steady ka lang dyan. At ito yung kasabayan niya, no?
Tapos daw yung tusi mo dyan sa baba, ikaw magkuhan.
Yan. Ito yung may itlog.
Kalog mo na lang sa, sa balay, ha?
Ayan, oh.
Kasi di magkadara ka dyan sa mga akis dyan, i-sangdaw mo ng maayos.
Oh, yung ating mga breeders, bagong breeders to, guys. Alright? Ah. Yun, yun. Ayan, nag-ikot-ikot na sila. Hindi ko makita. Yun. Dalawa, ayun. Dumapo agad. Pambihira naman. Nakakailang ikot pa lang eh, dumapo na agad. Tamad talaga ito magliparan itong mga to eh. O, ayun oh. May babae kasi silang kasama isa eh. Ayan oh. Oh, yan yung kanilang tambayan. Oh. Yan, two, four, six, kulang na isa. Ayun, pito. Ayan. So, bali pito lang sila guys. So, maglilinis na tayo. Hayaan lang muna natin sila dyan, no? Alright. So, yun na nga. Tapos na nga tayong maglinis, no? Alright. So, ito guys. Papakita ko lang sa mga bago nating kulungan, no? Yan. Yung ating checkered. Yan. Ito yung inakay natin. Ilipat muna natin dito, no? Kasi nga, ginatuka nung isa. So, yun siya guys, oh. Oh, tamang viewing lang siya dyan, oh. Kursonada siya ni checkered, eh. Oh. Oops. Po natin. Lipat natin sa baba. Papakita ko rin sa inyo yung ating nilinis. Alright. Oh, ano? So, ayan na. So, malinis na guys, oh. Oh. Oh, di ba? Oh. Malinis na. Oh. So, pwede na ulit silang dumumi. <laughs> Ayan. So, ang problema natin, yung ating mga ibon. Ayan, so nandun pa rin sila nagtambay. Ayan, oh. Oh. Ayan. Kasi umambon eh, umulan eh. Kaya baka nilamig siguro. Yun, nagtambayan sila dun. Ano?
Good morning!
Oh. Parang natutulog lang, oh. <laughs> Buti pa itong checkered natin. Ayan o. Oh, uwing-uwi na yan oh. Oh, ayan oh. Ayan. Oh. Oh, di ba? Oh. So update ko na kayo mamaya, no? Pag nandito na sila lahat. Sila. Ayan oh. Yun. Hmm, hmm. Kasi pasok na guys. <laughs> Ayun na, andiyan na sila guys. Hmm. Oh, ayun na yung ating ano, si ano, si Bruno tsaka si Nitoy. Oh, pasok. So checkin natin sa loob. Oh, ayun na sila oh. Oh. Up. Yun ang kulungan mo. Yan. So may kulang pa, no. Si ang ating Taiwan tsaka yung ating puti. Guys, so andito na sila, no. Ayan, so binigyan ko na rin ng tuka ng pakain nila. Ayan. Right. So ito yung dalawa. Yung isa dito, no? So nandun pa sa bubong ng school. Tsaka yung dalawa natin inakay doon. Si Lightning tsaka si ano, Bradix, no? Alright, so dito na tatapusin tong video natin, no? So, salamat nga pala sa inyong walang sawang suporta dyan. Alright, so don't forget to like and follow to my Facebook and YouTube. Alright, bye-bye.